Mommies and Daddies, dito naman tayo sa isang ama na naging tradisyon ng kunan ng video ang anak habang ini-interview tuwing unang araw ng pasukan. Ang compilation video nito nag-viral online. Ibinahagi ni Ray Petelin ang isang video laman ng mga interview ng anak na si Elizabeth mula noong twenty twelve, kung kailan limang taong gulang pa lamang ito. Sa bawat taon, tinatanong ni Ray ang kanyang anak upang makita kung paano nagbabago ang mga pangarap at ambisyon nito habang lumalaki. Makaraan ng labintatlong taon, ibinahagi ni Ray ang compilation video na kung saan makikita ang pagbabago ng sagot ni Elizabeth sa paglipas ng mga panahon mula sa pagiging doktor, guro, magician, waitress, hanggang sa heart surgeon at physical therapist. Ang naturang video umani ng mahigit fifty million views sa Facebook at X. Dad of the Year, kung maituturing si Daddy Ray. Ang ideya niya ay nagbigay inspirasyon sa maraming magulang na gawin ang parehong bagay sa sariling mga anak. Nakakatuwa ano, na habang lumalaki nag-iiba yung ating mga pangarap sa buhay. At nandyan palagi ang kanyang daddy para siya ay suportahan.